Harapan. Alright. Lahat ng videos and camera, sa gitna lang po tayo, mga kaibigan. Clear pa daw po. Clear.
Clear daw, clear daw sa harapan.
Sa likod lang po tayo ng ating mga photo and video cameras. Maraming maraming salamat. Ayan na. Tatabi rin tayo kasi syempre nag-grand photo ops sila. Dito tayo ngayon, okay? Request lang po mula sa Strange Frequencies at doon po sa The Kingdom, compress daw po tayo ng gitna. Magdikit-dikit daw po tayo, mga kaibigan. Opo. Kailangan ba nilang forward? Z? Forward po, Mayor Honey.
Forward kayo dito, di makita.
Chairman Artes, Vice Mayor Yul, and compress everybody. The cast, forward na po, dumikit na po tayo sa ating mga Metro Manila Film Fest executives.
Boss, wag mo itakpan, boss.
Sama-sama na po tayo lahat. Ladies and gentlemen, this is history in the making. For the first time ever, nandito po sa Kartilya mismo ang mga pelikula ng Metro Manila Film Fest 50th edition. Palakpakan naman natin silang lahat. Everybody, sabay-sabay po, the stars, movies, executives, kaway-kaway po tayo for the picture and videos. Ready and 3, 2, 1, kaway-kaway sa drone, go! Yes! Ayan! Kaway lang marami pa po kumukuha ng picture, video.
Hello po, hi po. Hello.
We are all part of this history. Ngayon naman, para marinig naman natin mga kaibigan, Manileño at Manilenya, palakpakan po natin ang chairman ng MMFF, Chairman Attorney Romando Artes!
Magandang magandang hapon po sa ating lahat. To Mayora Honey Lacuna, Vice Mayor Yul Servo, salamat po sa pag-host ng 50th edition ng MMFF. Alam ko po, excited na kayo. Isa lamang po ang hihilingin ko. Sana po suportahan natin ang 10 pelikulang kalahok sa 50th edition ng MMFF. Marami po tayong pelikula sa iba't ibang genre. Piliin po natin kung pwede po panoorin po natin lahat. At sana po wag Natin tangkilikin yung mga pirated copies kung may lumabas at panoorin po natin ang pelikula sa mga sinehan. Mabuhay po ang pelikulang Pilipino, mabuhay po ang MMFF. Happy 50th year, MMFF. Mabuhay po tayong lahat at maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Maraming maraming salamat, Chairman Ramando Artes. Maraming salamat po sa history na ito at syempre sa ating mga city mayor and of course vice mayor. Palakpakan din po natin para bigyan tayo ng mensahe. Vice Mayor Yul Servo Nieto!
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan. Inimbitahan ko po kayong suportahan ang 10 pelikula ng MMFF. Maraming salamat. Merry Christmas!
Maraming salamat, Vice Mayor Yul! Siyempre naman, ang ating ina ng Maynila, Mayor Honey Lacuna Pangan!
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko Manileño at kapwa ko Pilipino. Iniimbitahan ko po kayo lahat na tangkilikin ang bawat isang pelikula mapapanood natin sa Golden Anniversary ng MMFF. Tangkilikin po natin ang pelikulang Pilipino. Isang maligayang Kapaskuhan po sa inyo lahat and a Honey Yule Year!
Once again, Mayor Honey Laguna! Isa na daw po na photo op, syempre. Ayan, grand photo op, Sir. Ayan na. Syempre, sa Espantaho, kasama natin Judy Ann Santos. Yes, hello Ate Juday. Ayan, Espantaho. Sa Topak, The Kingdom, ayan. Isang himala, ang Hold Me Close. Syempre, uninvited, Miss Vilma Santos. Ayan. Sir Aga Muhlach. Nadine Lustre. Sa Topak, syempre, Julia Montes, Arjo Atayde. Syempre naman, The Kingdom, Bossing Vic Sotto. And the breadwinner is Eugene Domingo and Gladys Reyes. Strange Frequencies, Jane De Leon and Enrique Gil. My Future You, Francine and Seth.
Hold Me Close, Julia Barretto and Carlo Aquino. Green Bones, Ruru Madrid and Dennis Trillo. Kompleto, kompleto na. Kaya naman isang himala, Aicelle Santos. Kompleto na. Umpisahan na daw po natin ang parada. Nire-request na po natin ang mga artista natin. Pwede na po tayo pumunta ng dahan-dahan.